sa iyang mga grupo iya ipakuan ipa recruit ha ah? ipa recruit niya kan di naman depende na sa iyo mm. ah, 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 ang ay nga para para ang panganay si Joy Joy sunod mm. si Robilin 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 tapos sunod si Decibel apo sa ka si robert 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 junior mesti hadir dong robert junior oi usabe usara dek wak lahak ni ai mana ada si ini diao ini asih dah ka ini ang kamu gangan se yana hana hana si yana si Tapos sunod, si Samantha. Samantha. Oh, so Siya Hannah Marie man to. Si Hannah Marie sa'yo, si Samantha Sunod. Si Spencer Diyos. Spencer Juice. Juice. Spencer Diyos. Uh -huh. Spencer Diyos. Diyot, Diyot. Tapos? Si Sophia Dayan. Sophia Dayan. Oh. Mm. Taray laki. Ang eh. Inday po. Busa na po yung babae. Inday. Mm. De Maria ba? Oo. Oh. Gilbert? Oo. Oh. Gilbert? Oo. Mm. Oh. Guangan, oh. Kuwangan, babae. Oh. Si, si Malin. Si Malin. Malin. Sunod si? Si Mike Hen. Mike Hill. Sunod si Mark Hen. Mark? Mark Japon? Mark Hill. Mike. Matungo sa Mike Hen. Mike Hill. Tapos sa? Mark, Mark Hen. Si Makoy. Si Makoy na. Mark Hill. Noon na. Mm. Si Kona yun. Si Bernard na Bernard. Usar-usar kao bagay niya eh. Gemaline, si Nono Hill, Mike Hill. Huh? Mike Hill, Nono? Oh, Mike Hill. Tapos, Mark Hill. Mark Hill. Mm. Ito is a Mike Hill. Ito mm. Mark Hill. Mm. Oi, si Bernadayon. Si Bernadayon. Ang mm, kanchan mm. pa, usar ang pwedeng laki. ah. Kay teman naman si, si Jonathan, Jonathan oh, Janet, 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 Jinalin. Oh, si Jose, Si si Jose, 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 Jose,

si sharding sharding ni Shardin, okay to ha sunod ang ba eh din laki yung sunod lima sila tulog ka laki manang kung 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 kay... kung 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 Kamugangan? kung kung ito si kung kung Tapos, si kung Si kung Si kung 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 Hmm. Mm. Wala, wala diri na tirta Ha. Wala diri tara. Oh, uh, wala, wala. Tawas na sa ina so si kanara ng si tawas in. Ha. Tayong kay manong. kang manong. Kay wa pa ha. Hmm. Kay arce. Arce. Di dai Si dondon. Dondon. Ai si ai. Ai -ay. ai. Si Jerome. Jerome. Si Kwini. Kwini. si Dodong. Dodong. Pinaman. Ito. Ito. O, oh, sige. Pito. Sige. Yeah. Pila naman tutanan. Pito plus lima. Dose. O. Oh. Oh, sige. Dose. Yat na ta. Hmm. Yung isulot. Atong Kang Gilbert. Opak. Hmm. O, oh, sisi uh, Junior. Bainte. Bainte. Opat. Bainte eh, man. oh, bainte. Kang sa Opak. Mm. Pila naman. Binti kotoro, binti kotoro, oh, ini kejiripo, menurah, ini rok kadi binti kotoro, gerecat, gerecat, opat, binti opso, oh, binti opso oh, kang, Tam... bang jire, eme, binti opso rato, oto ya niat oh, si ere, si erwin. E, ere, iya, <laughs> ire, erwin, erwin, erlen, erlen. Jilin, jilin, Hani ah, Hani. bilan mana, na? oh, lima, Bila na, erik, erwin, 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 Erik erwin, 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 Ernan erwin, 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 Erlin erwin, Erlin Ada po si Jelen. Jeline. Si Hani. Hani. Oh, napagod na ilang bunso dia si kinsa na? Kung niya pila na sa Pito, nas na pito, pila na man. plus pito. Mm, 35. Ha? 35. Na. Bay. Mm. Na kang ni opat. Mm. 39. Kanine. Eh. Hmm. Upat. For 39. Last. 43. Napalit ito kang grace dito. Napalit ito kang grace. Ay, tika, tika. Wow. Apelin yung tanan. Tanan na yun. Apo, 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 apo. Sa side, sa, sa, sa tong nga. Kukuhan. Oh. Mm na may imuha isa mm. may isa kubuok nga sa ako na ni papa mm. Nipuan, isa na pila to tal kinay ni ya? oh otro oh, ka otro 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 bibi ka mo gusto kai manang manang lima oh tiga lima oh kamanong pito dose ang junior opat

Kay Ernie pa opat. Yung Nili. Nili man. Bo, si si Nili. Ni, bago lang man si si Ernie ni. ni kay Nili. Ay, bago mo si Ernie. Ay, pika. Diwal na. Utra, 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 Kay Manang. Lima. Lima. Kay Manong. Pito, dose. Dose. Kay, kay Gilbert, opat. Ah. Uh, Disisays. Disisays. Kay Junior, upat. Baiti. Antisa. 24. 24. Kay Richard. 28. 28. Kay Jire Pito. 35. Kay Erne. 39. Kay Nene. 39, 43. Na kung iya pero si mo 40. kung sa imuha lang. Oh. Ape, kung sa, kung papala, nangasay. Oh. Pero kang mama, yun ang tos na di ah. Si Apo, si Sophia, si Samaya, si... Mm. Wala, -hmm. dito. Kung ang katulang kang kung kang sa mama lang, mm. 43 na matadaan. Mm. Eh, okay. kung, kung kung diapin kang Papa, 44. Mm. Sa kang mama lang, si Apo, si Sophia, si Samaya, si... si katong Osa, si... Insensya. Ah, gusto kong usahay. Itong lalaki. Hmm. Basta may lalaki doon. Nas na no? Si Apon. Si Samaya. Si Sophia. Si... Gusto kong usahay. Usahay. Ame. Ah, Ame. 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 Si ni Si Apon. Si Samaya. Samaya. Sa... Sa piano, dito. Hey, Ang lalaki no, hey, na kami mo, kung kusok sa kalaki, eh, nam, sa kung Ah, babae, itong nang nang yapa. Hmm. Si Sapapo, si Sapia, si si Kuan, si Samaya, din si Sheka, si Amber, si, o katong si Inza, itong usa, unong sila kabuok. Hmm. Unong po sila kabuok ito. Kuan, niya 43, gasong. 49. 49. Pag-inay mm. Sa, sa, sa apo ni mama, pero kung ba ba, kung po ra. Mm. Wak po na inapot sa ipang limod. Mm. Kaya wak man ta kay manang ha, Otra. Ang anak ni Manang si... O sige, ang sama itong unahon. Si eh, manang. Ang kaya ito naman itong ipang plastong. Oh. Kwan. Manang si... Si e Richie. E Kapag sa si mga Jisan, si Maymay, Maymay, si Badek, Badek, si Kinten, kinkin, Kinkin. Mama, oh, kay mana enggak, mm. Um, tapos kay Manong, si Ace, si Ace, si Indah Dehisel, si Dondon, Dondon, si Ai Ai, Ai Ai, si Rom, si Rom, si Quine, Quine, Dodong, Dodong, Dodong Pinaman, Pito, oh. tapos kay Gilbert si Jimalen, Si Valen. Si Nono Nono Makoy Makoy Si Verne Verne Oh Ke Junior Oh, sige Jonathan. Junior Jonathan Jonathan Janet Janet Jinalen Jinalen Janle Janle Oh Tapos Pisa Pisa Si Joy Joy. Joy Joy. Si, si, si Si Ben. Huwag ka nagkibang ni si Ben. si Ben. si Robert Dayon. Robert. Bart. Oh. Yeah. <coughs> Richard. Richard. oh. Rimar. Ramer. Ramer. Mm. Si Mabik. Mabik. Tapos? Jire. Jire. Eric, Eric. Ay, Erwin, Hernan, Erwin, Hernan, Hernan, irnin, irnin, oh jilin, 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 si si Hani, Hani, si, Lala. si, Lala. si Eiji. Eiji. oh si Eiji. Eiji. Oh, uh -huh. Eiji. Eiji. oh si mm. Tapos, kay... Kay, si Eros, si

Dili, tinaw naman namatay nga. Oh, ka na. Dili. Ay, naman namatay nga duha. ika mm. Ikatrisi, job ko. Mm. Okay, ikatrisi, job ko. ko. Bisa kung saan pag -bali -bali. Ikatrisi, job mm. ko. Bisa, na to, eh. Okay, ito ang ha. mo ko ilabot. Dili, sa side lang ni Papa, o side ni Mama, anak na mag-ihap. Hmm. Kaisoon ng sa kapapa. Mm. Nek, kung bali ang balibali, ato na balibali nyo, ikatrisi, tiyapong ko. Ako, kaya pala. Si Manang, Manong, Gilbert, si Junior, mm. duha mo na sila ka po. Hindi sila unom. Mm. No? Okay. May, may, may kaluhan eh, Junior. na. Na si Manang, si Manong, oh, si Gaspar, si Manong, si Gilbert, si Junior, ang kapot mm. unom na na ha. Unom. Mm. Si Tisa, si Richard, Mm. Si Richard, si Jire, si Erne, si Nili. Aku na, gapin na si Grace. Ikatrisi, dito ko. Mm. For la lagap lagyap mo, nagyap kang papa lagi. Mm. Sa side mo papa, ikatrisi lang gap mo po. Mm. Wala nga siya. Mm. De, bang dos, si ka. Okay, puro man, trete. Pe, um, kan, pila mo na yung namatay dahi. Duha, katong kaluha ni Junior, matay man to. Mm. Katong, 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 sigas ba, na, may kwan mo itong kanganang, manang, mm. kwan mo matay daw, six years old. Mm. Katong burn na, uh, seven months, mas ito na matay. Mm. Kaluha mo. Ano? Uzaw, uzaw, pali Ikatlay sa inyo ko kay iapon. Ako magigay na iwitan. Ano na siya kaya? 1963. <laughs> 1963? Ikaw ka na 1963. Oo. Oh. Si Gracia 1964. Noon mm. na ako? Noon like. na kaki. Si mama magkapas-kapas ng papas o ng panahon. Like. Kung mm. ako lang sa Manila pag-antoy, naramdas mo din wala di ano wa. Eh imo mo daw mama kay nagpa. Ngalan mo daw bibi mo daw bibi man gusto. Angga di mama di bibi man. Mm. O bibi mo ko. Baby Bibi Pabibibi mo mama. Mm. Si Siding ba ba siya? Siding. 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 O si tinong gan si mama tay. Si Sidra. Si Sidra? Oo. Oh. Mm. Na pabibibi. Si Sidra. Na pabibibi pa yung mama. Mm. Oh, oh, ka kerap? Kamu dia?